Ayan ka-farmers, yung ating RC18. Ang ganda ng pagmasdan ng palay natin, lalo pag umaga kasi basa ng hamog yung bunga. Ayan, napakaganda oh. Ang haba ng nilakay ka-farmers. Tapos ito yung RC222 natin. Ang ganda rin, kapal. Ito estimated harvest nitong RC222 natin, January na. <clears throat> January na yan ma-harvest ka farmers. Itong RC18 natin, after Christmas to ma-harvest na to ka farmers. Yan, gandang pagmasdan ng palay ka farmers kapag umaga, oh, basa ng hamog. Ayan, hanggang dun sa taas yan, may bunga na yan. Yan, RC18 lahat yan. Sayang, kung di lang nasira yung unang punla natin ng RC18, maluwag sana to. Hanggang dun sana sa taas. Kaso nasira yung punla natin kasi saktong nagsabog tayo ng punla. Lakas ng ulan, may bagyo. Kaya ito lang natamnan natin ng RC18 natin. Tinanim natin to noong October 5. Yan, pinunla naman ito nung September 11. Ganda ng binungahan ka farmers, oh. Haba na nilakay. Ayan. Yan, hindi talaga papalugi ang RC18 kahit magkasakit yan.